Picture, picture.
Break, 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 break. Uy, boss. Morning. Ito ang Kevin the Great. Saan siya ngayon?
Um, di pa siya dumating.
Sabihin mo nandito sa Boy Tattoo, ah. Uy, Tol! Kevin the Great! Kanina pa kita hinihintay, ah.
Uy! Wait, ano?
<laughs> Sparring tayo!
Ah, gusto mo?
Kanina, kanina umaga pa ako dito, alas sais pa.
<laughs> Sige, sige, sige.
Kondisyon na ako eh.
Pagbibigyan kita sa gusto mo, sige.
Sige, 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 sige.
Meron pala tayong dayo ngayon. Talagang hindi nagkakamali at ang pinatunayan ni Boy Tattoo na ano, malakas siya. So ngayon, titingnan natin yung lakas mo, no? So,
Ayan, Tol, ah, nagmamayabang. Ito, pagagapangin ko to. <laughs>
<laughs> panindigan mo yung ano, panindigan mo yung sinasabi mo, ha.
Matanda ka na.
Okay guys, yan natin. Dumayo si Boy Tattoo. Yan natin kung anong magiging ano nito, hinatnan nito. Gusto niya ng sparring, bibigyan natin. Let's go. So yun guys. Ito, pina, ano, pinanindigan talaga ni Boy Tattoo yung gusto niyang gawin, no? So kanina pagdating ko, sinalubong agad ako. And siyempre, pagbibigyan natin yan. Gusto natin yun eh. Tingnan natin kung anong mangyari sa kanya ngayon. Pwede nating tanggalin yung tattoo niya o dagdagan yung tattoo niya. <laughs> Tingnan natin to.
Nagyayabang naman. Patutulugin talaga talaga ko. <laughs> Ah, okay.
Okay.
Wait lang. Kaya na, tol? Wala pa.
Professional versus professional versus non-pro.
Three minutes na, three minutes. Okay na yan?
Professional versus non-pro. Ayan na, umpisa na laban guys. Tingin dito. Kevin the Great yan ha. Mati malakas yan. Opo. Ayan. Tato, bumabalat talaga to. Ayan, magandang mga pormahan.
Ah, six.
Oh, ayan ha. Grabe bagsak ni Kevin the Great. Malakas ang bagsakan. Oh, ayan oh. Nakapikit.
Okay.
Go, bay tato! Go, bay tato! Ayan oh.
Oh, Boy Tattoo. Pakita mo yung pagkagamhanan mo sa iyong tato.
Kevin the Great. Ito, professional versus non-pro. Kita niyo to. Ya, grabe kumita. Lakas nun. Tumama talaga. Oh. Pizza di pizza. Pizza by tato. Pagkalaban ng professional. Oh, tumabala. Oh, talaga pag talaga grabe.
Wala na. Galing na.
Lakas. Oh, tama yun ah. Eh, lakas. Oh, malagapak.
Ah.
Pizza, pizza. Dami na. Ay.
Wala, wala pa.
ten seconds.
thirty, thirty, thirty.
ten seconds, ten seconds pa pala.
Oh, patay na. Hmm.
Ah, grabe oh. Ah.
Ito.
Lumaban ka.
Pizza, pizza.
Hmm, hmm, tagos sa balat.
Ah, sabay ah.
Time.
Ay.
Okay.
Nice, nice. Galing, galing.
Okay, ayan na. Second round. Ingat.
Hmm.
Wah, lakas talagang bagsak.
Hmm, one shot, one kill.
Iba talaga pag professional yun. Ah, nahanap ko na ng bugbog.
Hmm.
Pero grabe yung pizza ni Kevin the Great.
'Di nakailag. <chuckles>
Grabe. Iba talaga pag professional.
Hmm. Hmm.
Pizza, pizza.
Ah, break, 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 break.
Ay, alam mo naman talaga.
Oh, may tato! Kaya na naman! <laughs> Magpapatsimbang ka na naman!
Suntok!
Grabe, tibay talaga ng kaibigan.
Ha? Wala pa?
Go, wala pa, wala pa, go! Oh, thirty, thirty.
Ihulog ka na naman ngayon! Putay na mo! Putay na mo! Grabe na! Gago ka! Buhay ka na pantay! Grappling! Up, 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 up.
Puki ka!
Tap, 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 tap.
Mandaya ka!
Ala, yan ang laban. Okay na, okay na. Saan na yan? Anong masasabi mo sa laban niya?
Hindi makatama. Nagkata-kata. Nagpataka-taka kasi hindi makatama.
Pataka.
Oh, nagpataka kasi hindi makatama. Kasi may tama.
Ay! Hala! <laughs> Ayun, tumatawa.